Hello! Good morning mga lalabs, mga vayots! Good morning from Kuwait. Magandang hapon Pilipinas. Magandang umaga, tanghali, hapon or gabi saan man sulok ng mundo. Mega mega love shoutout po sa inyong lahat. Kung bago lang po kayo sa aking YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, like at share. Uy, pala sa mga kapwa ko uh, <clears throat> solid Duterte supporters, meron pong uh, Maisug Rally, no? So, Maisug Rally goes to international na, no? Uh, umiikot-ikot na sila sa ibang <laughs> panig ng mundo at yun ang maganda, no? To, meron din sa Canada. So, sa Amerika is dyan ata sa California, uh, June two. Tapos sa uh, June eight yata doon sa um, Japan na naman, no? So, yun, sana suportahan po ng mga kapwa ko O F Ws, ang mga solid uh, Duterte supporters, ang Maisug Rally para ipaalam, no, ng mga kababayan, ng mga kapwa ko O F W sa kanilang pamilya sa Pilipinas na ang layunin po ng Maisug Rally ay ang uh, ipaalam na huwag pumirma dyan sa People's Initiative na bayaran ka lang ng singkwenta, isang daan o pinakamalaki sa uh, tatlong libo yata, no? So yun, ipaalam na hindi po yun economic provision kundi term extension ng walang kwentang administrasyon ni Bongbong Marcos na ayaw na nilang umalis sa kanilang pwesto dahil nga nag-enjoy na sila sa kanilang uh, masarap na buhay na piling mga hari at reyna, mga ano na sila, no, piling royal family na. Nais na naman kasi pagharian ng Marcos family ang Pilipinas kagaya ng ginawa ng kanyang ama noon. So, pira, et cetera. So, ito ngayon yung ating when it comes to pira, ito yung ating topic ngayon mga lalabs, mga vayot, sabay matindi to. Utang ng Pilipinas ngayon lumulobo at wala man lang sinasabi sa atin ang bangag at adik nating Pangulong si Bongbong Marcos, kundi panay travel. Lumulobo mga lalabs, mga vayots, ang utang ng Pilipinas ngayon sa administrasyon po or sa ilalim ng administrasyon ni Bongbong Marcos. So ito yun, no, balita. Yun. So ang sabi dito, national debt uh, tumaas sa ilalim ng gobyernong Marcos. So ang tanong dito, taong bayan ang pumapasan, of course. Taong bayan. So ito, Wala man lang balak sabihin ni Bongbong Marcos na wala pa siyang dalawang taon sa kanyang pwesto nakaupo, na may dalawang, uh, may two point one four trillion pesos na ang kanyang nautang at wala siyang mga proyektong pinagmamalaki ngayon. On, or ipagmalaki man lang, kahit sa ibalita man lang dyan sa ano, sa mga mainstream media at uh, lalo na yung kanyang mga vloggers na bayaran, na defender sa, taga-depende sa kanya, di ba? Dapat ipagmayabang nila kung ano yung nagawa ng Marcos. Wala. Kung meron mang Mar- uh, ginagawa ngayon ang Marcos, mga ribbon cutting, mga yun yung mga dating project pa ng Duterte administration na may tag eighty, eighty-five percent na lang nung yung nata, ano, uh, fifteen percent na lang yung uh, kulang, ten percent, ganyan. So natatapos yun sa administrasyon ni Bongbong Marcos na siya yung nagre-ribbon cutting doon. Oh. Ngayon, wala pang sinasabi sa atin, walang balak or may balak ba si Bongbong Marcos na sabihin sa taong bayan na umaabot na sa fourteen point nine three trillion ang utang ng Pilipinas, ng bansang Pilipinas. Oh, so, ibig sabihin nito, uh, sabi dito ni Jason, sa nangangahulugan ito na sa loob lamang ng uh, dalawang taon, or wala pa nga dalawang taon ni Bongbong Marcos eh. Ngayong July one pa lang siya mag two years. So, nadagdagan ang utang ng halos two point one four trillion. Kasi dati, uh, kay uh, bago bumaba si Duterte, eh, meron tayo lahat-lahat na yon sa mga past administrations pa, eh, uh, twelve point seven nine trillion. So, nakautang talaga si Duterte ng uh, pira nung panahon ng pandemic at uh, and, uh, maiintindihan natin yun or naiintindihan dahil bakit hindi lang Pilipinas ang umutang ng pira panahon ng pandemya, kahit sa ibang bansa, kaya yung Amerika nga, di ba? Uh, sumubra na. Uh, mura sa head to foot, lampas na sa ulo ang utang ng Amerika ngayon. Uh, umaabot na sa mahigit thirty trillion dollars, ha, hindi piso, ang utang ng Amerika. So malaki din ang nautang ng Amerika, ng Canada, mga mayayamang bansa yan, panahon ng pandemic. So ngayon, bago bumaba si Duterte, <clears throat> lahat ng kabuuang utang na naiwan niya sa administrasyon ni Bongbong Marcos is twelve point seven nine trillion pesos. <clears throat> Lamang ito sa pagtapos ng termino nga ni Tatay Digong. So ngayon, bakit umabot ito ng fourteen point nine three?
So, nadagdagan ito ng dalawang trilyon, mahigit. Umutang si Bongbong Marcos. Ang tanong dito mga lalabs, mga bayots, meron pa ba, meron po ba tayong uh, nakikitang uh, pagbabago sa bansang Pilipinas na nangutang si Bongbong Marcos? Wala. Yung piso. Ilan ngayon ang piso? Yung one dollar is fifty-eight point three zero pesos na. Malapit na magsaisinta ang piso. So doon sa utang, mga lalabs, mga bayots, ng katanungan, taong bayan ba ang papasan? Yes. Tayo yung magsakripisyo ngayon. Ano, di ba kahapon na may post pa yung pinsan ko doon sa Facebook na ang hirap ng buhay daw ngayon sa Pilipinas. Kahit ako nga gusto ko nang mag-umuwi. Hindi ko kayang umuwi, lalo na pag uh, yung bang uh, wala kang matino doon at uh, na kahit may madala kang puhunan na konti, eh hindi mo alam kung lalago yun. Bakit nakapag-post siya sa doon na napakahirap daw ng buhay ngayon sa Pilipinas? May trabaho pa yun. May kinikita, may konting mga ano pa yun sila, may sinasahod pa sa barangay, may mga lupain pa, may niyog pa. May napag, pag, uh, may ano talaga sila, mapagkukunan. Pero naghihirap mga lalabs, mga bayots. Taong bayan ang mag uh, papasan, yes. Dahil saan? Sa mahal na bilihin. Taong bayan ang magsakripisyo, yung mga tax na yan. Hmm. So, yun nga, nakapag uh, two point one four na kaagad, pero yung bigas na pangako na twenty, wala. Panay ang travel ng Presidente Bongbong Marcos nang hihikayat sa ibang bansa para mag-invest sa Pilipinas, pero yung ending wala eh. eight, uh, parang seven point, uh, sana ba yun ah? <clears throat> Noong twenty twenty-three, sa lahat ng uh, travel ni Bongbong Marcos, nakakuha po siya ng uh, total investment actualized billions, uh, ito yung dollars, no? Ang nakuha ni ba- Bongbong Marcos, ayon dito sa D T I ha, balikan lang natin, twenty twenty-three to. So, uh, December twenty-one, twenty twenty-three, D T I said that the B B M foreign trips have obtained uh, seventy-two point one hundred seven twenty-eight billion U S dollars daw yung kanyang uh, nakuhang foreign trips. Pledges, pangako yun ha. Or kung i-convert ito sa, sa piso is around four trillion, uh, point, uh, four point one nine trillion pesos worth of investment pledges. The total investment value consists of one hundred forty-eight projects based on D T I latest monitoring at, uh, of consolidated and processed investment. Pero dito mo makita mga lalabs, mga vayots, o ito, total investment ni Bongbong Marcos sa twenty twenty-three. O ayan. Yung pula, parang pula yan eh, or orange ang kulay. Yun lang yung totoo. So, magkano yun? Sa one hundred percent sa fourteen trillion mahigit na pledges ni Bongbong Marcos na nakuha nung uh, kanyang pag-travel-travel ng ilang uh, twenty-four times na, di ba? O, ngayon pa, twenty-six times na kasi uh, bumalik na naman siya sa Brunei, tapos nasa Singapore na naman siya ngayon, puro na naman doon. Nagsasalita siya, nagsasalita sa harap ng ibang mga tao, nanghihikayat, eh wala naman nag-i-invest sa Pilipinas. Gumastos lang. Ngayon, sa one hundred percent na yan na investment ni Marcos na dala, seven percent lang po yung totoo. Yung pinakita ko sa inyong ito, yung orange, yun lang po ang totoo. So yung ninety-three percent, nga nga, wala, hindi totoo, nada, no? So ngayon, to, ang, ang siste, dahil wala siyang mga investment na nakuha, utang siya ng utang kasi malaki yung gastos, ginagastos ni Bongbong Marcos. Tapos walang bumabalik. Nalulugi po ang Pilipinas, nalulugi po ang kaban ng bayan, ang Pilipino sa ginawa ni Bongbong Marcos. Dahil wala man nag-invest sa kanya. Walang pupunta doon. Bakit walang mag-invest sa Pilipinas ka, sa pabalik-balik na ni Bongbong Marcos sa kung saang bansa? Dahil nakikita ng buong mundo ng mga bansang pinupuntahan ni Bongbong Marcos, hindi man yan sila at tanga na walang nagsasabi sa, sa mga world leaders na yan na si Bongbong Marcos ay sobrang magastos. Paglustay sa pira ng taong bayan at kilala si Bongbong Marcos na isang drug user at isang mahina na, pang, na isang mahina na tao at kurap.
Isang mahina at kurap na pinuno si Bongbong Marcos. So sino po yung mag-invest sa Pilipinas? At saan na yung Maharlika Funds? Na one hundred twenty-five billion pesos. May utang pa na two point one four trillion pesos ang presidente at hindi pa niya sinabi sa taong bayan na nakautang tayo ng ganito. Kalaki, sinsya na kayo. Ganito kasi yung napuntahan ng pera. Wala. Panghihikayat ng investors, wala po yun. Walang mangyayari sa investors or mga nangangako kay Bongbong Marcos. Pinapangakuan lang si Bongbong Marcos, siyempre nahihiya yung mga world leaders na kaharap niya magsabing, ah, ayaw ko mag-invest sa lugar mo dahil drug addict ka, hanggang ngayon hindi ka pa nagpapadrug test na yun ang tinata, uh, uh, pinapanawagan ng uh, mga Pilipino sa'yo para patunayang hindi ka drug addict. Dahil mismong dating former president na ang nagsabi sa'yo na isa kang drug addict, bangag ka noon at ngayon. Walang ganyan eh. At pag mag-inquire yung mga investor sa Pilipinas, makikita nila na sa buong ASEAN countries, eh, number one ang Metro Manila or ang, ang Manila na maraming krimen na syudad. Tatlo ha sa Pilipinas sa twenty twenty-four ang uh, maraming krimen na syudad, nangunguna ang Manila. O pumangalawa yung Cebu, pumangalat, pumangatlo yung uh, Iloilo. So sinong tanga na investors na magbuhos doon ng billions of dollars nilang pera, i-invest sa Pilipinas? Wala silang tiwala dahil alam nila na yung, yung mismong presidente, alam nilang addict at isang kurap. At grabe kong maglustay, magwaldas sa pera ng taong bayan na alam ngayon ng buong mundo ng Pilipinas nang lilimahid sa kahirapan. Pero yung presidente walang pakialam. So yun, wala pang two years si Bongbong Marcos nakautang na ng two point nineteen uh, trillion pesos. Saan napunta ang pera? Sa bulsa ba? Oh, hindi natin alam kung saan. Andyan pa yung mga pugo-pugo na yan, yung, ay, oh, mga negosyo na, yung mga ano dyan, mga kurap-kurap sa pugo, P C S O, custom, ang dami. Diyos ko po, grabe. Kung gaano kakurap si Marcos Senior, yun yung sinunod ngayon ni Marcos Junior. Animal, nagtiwala tayo, yawa pala ang Pangulo. Binoto, bumoto pala tayo sa isang demonyong Pangulo.